Dito pa kayo tumagay, nasa labas kayo, di ba? Bawal ang tumambay, di ba meron ng curfew? Tumingin kayo sa oras. Pumasok na kayo kung di nyo gusto na maposas.
Oy, teka, sino ba kayo? Titingin kami sa oras eh wala kaming relo. Saan ba kami titingin? Huwag nga kayong bastos.
Nagiinuman kami dito eh di pa kami tapos.
Oh,
So di nyo kami kilala, kaya pala balewala kahit anong gawing sita, di nyo kami nakikita, malabo bang mga mata? Baka luminaw yan pag pinahuli ko kayong dalawa.
Ano daw? Wala kaming pake, bakit nakapolo ka? Wala namang simbang gabi, huwag kang makialam. At baka ka masuntok, baka gusto mong makatulog kahit di inaantok.
Sino bang takot? Huwag nyo nga kaming angasan, di kami madadala sa estilo nyong tigas-tigasan. Ang sarap nyong sampalin, ang sarap nyo ring itulak. Ganyan daw talaga pag merong alcohol sa utak.
Baka gusto mong hampasin kita ng bote. Kayo yung gumagala, kayo dapat hinuhuli. Loko tong mga to, huwag nyo nga.